Ako naman, wala akong pagkukulang. Wow, char. Hindi ko maisip. Hindi. Siguro ako nagkulang din ako sa attention and time, 'di ba? Kasi I'm a busy person. So, once na nasabi ko na sa isang tao na mahal ko siya, okay na yun para sa akin. Yung parang move na tayo sa iba nating mga gagawin, which is sometimes bad too. Kasi syempre, yung tao na feel niya na neglected siya, 'di ba? Na, at saka, alam mo, tama yung sinabi mo kanina, kasi minsan, ang ganda na pinapakita natin sa simula, tanggap natin lahat, okay tayo. Yung parang kahit anong yaya sa atin, go lang ng go. Pero parang eventually sa relationship, parang hindi mo na yun nabibigay sa partner mo. And sometimes, nagkukulang tayo doon, 'di ba? O at least inaamin naman natin nagkukulang tayo. At saka ito pang problema ng mga babae, nagkukulang din tayo minsan sa understanding. Alam niyo ba yon sa relationship? Katulad ng sinabi ni Leds kanina, nung una sa relationship ninyo, tanggap mo lahat eh. 'Di ba? Kahit yung mga flaws, tanggap mo. Tapos nung mga huli na, parang hindi mo na maintindihan. Eh samantalang siya naman yung same na tao na minahal mo, na from the very start, alam mo na ganun siya. Pero dahil feeling entitled ka na ngayon sa relationship, hindi mo na naiisip na kailangan mo na rin pala siyang intindihin.